Ito yung isa sa mga pinaka-historical na Battle of the Sounds dito sa Cebu.
Joy Masoy T V Vlog.
Ito ay tinatawag na Cebu Style. What's the style? Cebu Style. Credit nga pala sa may-ari ng video na ito. Gusto ko lang ipakita kung ano ba talaga ang tinatawag na Cebu Style Battle of the Sounds. Ito ay sina Jassy Disco Mobile at G B C Disco Mobile. Isa sa mga sikat na mga sound system dito sa Cebu noong kapanahunan nila. At sad to say na hindi na sila active ngayon. Kanya-kanya ang diskarte sa sit-up bawat mobile. Basta full sit-up ang labanan. Kung ano yung pinakamalakas na puwersa ang kaya mong ibigay, itudo mo na. Walang pakialaman kung ito'y masusunog. Basta, hataw lang. Yan ang Cebu Style Battle of the Sounds.
Joy Masoy T V Vlog.
Hindi lang dito nagtatapos ang kasiyahan, guys. Dahil pagsapit ng gabi, battle ng mga D J naman. Limang music sa kabila, tapos limang music din sa kabila. So, pagalingan na lang ng mga D Js kung sino ang magaling pumili ng music. Dahil yung mga crowd mismo ang nagsisilbing judge dito. Ang saya, di ba? Wala pang bias na tinatawag ang mga ganap. At ang pinakamalupit dito ay walang away na nagaganap dahil ini-enjoy lang ang bawat panig ang kasiyahan. At pagsapit ng hating gabi, bakbaka na naman one on one.
Ito pala ang tinatawag na Cebu Style Battle of the Sounds. Ang saya, di ba? Kung meron ka pang maidagdag sa comment section guys, yung mga experiences ninyo about sa Cebu Style Battle of the Sounds, share nyo lang guys. At siyempre, huwag ninyong kalimutan, no hate, just love lang.